Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Magandang gabi mga kberkz. Ayan, nandito tayo ngayon sa Cinema City. Dito lang sa Abu Dhabi guys. Subukan natin manood ng sine sa malaking uh, T V. <laughs> Ayan, actually guys, first time kong manood dito sa Cinema City. Ayan, so o-order tayo ng ticket natin. Pipili tayo kung saan ang upuan na gusto natin. And syempre, kailangan natin mag-order ng pagkain para hindi na tayo maglabas-labas doon. So, ang pinili ko dito ay tacos with uh, Mirinda soft drinks. Alright, so get ready guys. Subukan natin manood dito ng palabas. Ang pinili kong movie ay ang pamagat na Damage. So, I don't know. Basta, yun lang ang napili ko dito. <laughs> Enjoy watching guys. Thank you for the likes. Please subscribe my channel sa hindi pa nakasubscribe. Ayan, i-subscribe nyo ang aking channel guys. Maraming salamat sa inyo. So, ayan na nga ang order ko. Kinuha ko na doon sa counter. So, maglakad na tayo papasok. So, ganon. Eh, pakita lang natin yung ticket. Tapos, ituturo tayo kung saan pinto ang napili nating papanoorin na palabas. Ayun. So, tinuro ako ni Kabayan sa theater eight daw. So, maglalakad tayo papunta doon sa number eight na pinto dahil doon ipapalabas yung napili nating papanoorin for tonight. Dito lang yan sa Cinema City, Abu Dhabi. So guys, thank you, thank you for the support. Maayong gabi sa inyong lahat. At please don't forget to like my video. Thank you so much. So ayan na nga, habang ano, naglalakad tayo at malapit na ang theater number eight, hinahanap na natin yan. Papasok, ayan, sa kanan pala. So ayan na nga yung pinto. Ma-experience natin ang malaking T V.
Captain Howard is being
So ayan, lakad-lakad doon at papunta tayo sa napili nating. Ayan, welcome, welcome back to my channel guys. Nandito na ako sa parking.
Uh, gusto ko lang magpasalamat sa inyo. <laughs> Natapos na rin yung pinapanood natin. So, uwian na. <laughs> Dahil malalim na ang gabi. <laughs> So, ayun na nga guys. Uh, malalim na ang gabi. Kailangan na natin magpaalam sa isa't isa. <laughs> Good night and see you on my next video. Thank you guys. Babush.